Magchika na pud ta about sa mga realidad sa kinabuhi, so sa katao sa tuas sa mga kinabuhi, kay kita mga tao is mga kampante ra man gud usay ta sa atong mga kinabuhi. Kabalo ba mo nga pinakadako nga bakak atong kinabuhi or diri sa kalibutan is ang kwarta? Nganuman usahay nga tao, denial ta sa atong kaugalingon. Bitaw atong mindset, doktor bitaw ko, teacher bitaw ko, abogado bitaw ko, nurse bitaw ko, public servant bitaw ko. Kampante na kaayo sa atong life. Na ako'y kanang stable job. Retire na ko, na ako'y retirement pay. Di ba? Mao na siya, kampante kaayo sa atong mga kinabuhi. Kontento ra ba ta sa usa lang ka source of income? Kontento na ta kung unsay naa sa atoa, kung unsay atong madawat kada kinsina, kada bulan, di ba? At in realidad, dili gid na siya enough sa atong mga expenses, sa atong gasto, sa atong pangapanimalay. Ang uban ng good or kita, moingon kita tas sa atong kaugalingon may enough na ni sa ako ah, dili na nako kailangan og daghang kwarta. Dili na nako kailangan og daghan source of income. At least naa ako'y trabaho, maestra ko, abogado ko, doktor ko, nurse. In realidad, kulang ra kay na siya, right? Diba? Siya denial ka kwarta. Mao nang kita, sa atong life is, dili nato gina-discuss ang sex, money, religion, and politics because that is volatile and primal in our nature. Mao na kasagaran ang atong ginaistoryahan is about anang either or mga panghitabo sa atong palibot, sports, issue, magmarites sa silingan, magmarites sa imong kauban. Mas ganahan pa ta na magtan-aw ang mga binuang sa social media, kanang mga video bitaw nga mga binuang, mga prank nga kaysa mag-talk about anang sex education, about money, about religion, and politics. Ang good siya mga butang is superficial. Dili ta mabuhi kung wala na sila or wala na sila nga mga tao, right? Meaning, dili ta mabuhi kung walay kwarta. Kanang ginaingon nila nga gugma ba daw sa kwarta is the root of all evil? Tuo ba ana? Ako dili ko motuo. Ang rason gid ana is ngano gakahimo ang usa ka tawo nga evil tungod sa kwarta. Tungod sa ka ignorante sa kwarta. Sama ana, gatrabaho ka but dili ka happy sa imong work. Dili ka happy sa imong mga kauban. Gatrabaho lang ka ana nga establishment, gatrabaho lang ka ana nga company, but you are not happy on that. But because tungod lang sa kwarta nang sacrifice ning imong kaugalingon. Another thing is kanang magminyo ka. Bisag wala kay gugma sa usa ka tawo. Magminyo ka tungod kay sapian siya na siya daghang kwarta. So, meaning, kailangan gyud nato ang kwarta. Bisan pag moingon ta sa atong kaugalingon nga, ako dili na ko kailangan ang kwarta, dili na ko siya need kay comfortable na ko sa akong life. Remember nga nag-ingon ang universe, "I had to make you feel uncomfortable. Otherwise, kapi." <laughs>